Sumabog ang napakalaking isyu ngayon sa ginawa umanong cooking show ng mismong owner ng Miss Universe, ang Thai na si Anne Jakrajutatip, para lang makapasok sa top 5 ang pambato nilang si Miss Thailand Antonia Porsild. Marami kasi ang nagtaka sa ipinost ng Miss Universe El Salvador official Instagram account na listahan ng top 5 dahil kasama dito si Miss Philippines Michelle Marquez Dee at wala si Antonia. Ngunit pagkatapos ng ilang minuto ay dinilit din nila ito agad at pinalitan nila ang picture ni Michelle kay Antonia. Marami tuloy ang kumunot ang noo. Nagtaka sila dahil imposible namang napagkamalan lang ng nag-edit ng photo na si Antonia ay si Michelle. Duda ang mga netizens na may dayaan na talagang nangyayari sa loob ng Miss Universe organization ngayon. May mga nagsasabing ito daw mismo ang dahilan kung bakit nag-resign na si Miss Universe President Paula Shugart dahil hindi na nito kaya ang ginagawang pangingialam sa resulta ng owner. Gusto raw kasi ni Paula na ipasok si Philippines hanggang sa top 3 dahil nakikitaan niya ito ng pagiging transformational leader. Ngunit tumututol si Anne. Tila ba unti-unti nang gumagaya si Anne Jakrajutatip sa kapwa niya Thai at owner ng Miss Grand International na si Nawat Itsaragrisil. Maging si Miss Universe Philippines 2014 MJ Lastimosa ay naniniwalang dapat nakapasok si Michelle sa top 5 sa sobrang ganda ng kanyang evening gown. Ayon naman kay Vice Ganda, walang duda na binugbog raw ni Michelle ang lahat ng kanyang mga kalaban sa evening gown competition. Kaya labis-labis ang pagtataka nila kung bakit hindi siya napabilang sa top 5. Sa tingin mo, aksidente nga lang ba ang pagkaka-edit ng photo na ito? Sang-ayon ka bang unti-unti nang nagiging Miss Grand International ang Miss Universe? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.